Mga karaos, good morning. Ayan, kamusta po tayo lahat? Ito, welcome back po muli dito sa ating channel. Nandito nga po pala ako sa trese. Ayan po yung S M. Ayan o. Bali, nasa likod lang po ng S M. Bali, nagpapa-upholstery po tayo ng ating uh, upuan dito sa e-bike. Ito mga karaos, bali uh, February twenty, araw po ng uh, Martes. Ipagpapatuloy po natin yung ating mga ongoing project dito sa phase four, sa phase six, at saka yung sa phase one. Yeah, meron na pong deployment doon para sa mga installation ng tiling at saka finishing carpentry. So ipapaayos ko lang muna yung ating uh, upuan dito kasi nung bagong taon, aksidente pong natalsikan po ng kwitis. Kaya natunaw po yung mga ano niya, yung tela. Bale ito mga karaos, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Martes. Enjoy watching po. Let's go, tara. Dito po yan kay ano, kay Uncle Uncle Mangs. Yan sa may uh, S M thirteen. Yan, maaga tayo rito. Meron na rin akong ibang inasikaso pa. Ayan. Ah, magandang tela na po to. Ah. Ang linis nung ang linis ng paggawa niya na rito ni tatay, oh. Pwede rin sa owner, pwede rin po sa mga ano, upholstery para sa mga para sa mga sopa. Ayan, pwede rin. Hindi ko na po pinatanggal yung ano, yung yung ano niya, yung dati niyang butas. Ayan, nandiyan pa rin para matibay na. So, babalik ko na lang yan. Yan, para smooth na rin upuan. Mahirap po kasi pag may butas po yung upuan. Tatagalan, lalaki po yun.
Ayan, okay na. Makinis na uli yung upuan. Tay, maraming maraming salamat po. Sa mga subscriber natin na taga dito sa trese, puntahan nyo to. Uncle Mangs. Sa likod lang po ng ano yan, ng S M. Maganda gumawa, o veterano. Veteranong gawa, tapos kompleto pa sa gamit. Tay, salamat po. Thank you, thank you. Dito naman tayo uli sa City Mini Home Depot. Yung dalawang client na ginagawa natin dito sa phase six. Yung sa unang project natin at saka second project. Dito nila napili lahat ng tiles. Ayan, check natin. Tiles, tiles, baby. Wow. Okay, ang uh, napili ni client owner para dun sa second project. Bali, uh, sinabayan niya lang po yung uh, color combination ng dating naka-install na tiles dun sa living area. So yung tiles po dun, uh, ceramic coat na ivory. Bali, bumili tayo nito, super white na porcelain. Ayan, oh, porcelain tiles na ivory na, na, ano, na sixty by sixty. Tapos, uh, yung cabinet niya sa future, pag nagpagawa siya, gusto niya color white. Bali, uh, binagayan po natin yon ng ganitong klaseng tiles. Ito. Uh, ito, hindi ito pwede. Gusto niya may shade of gray. So, para maganda lang tingnan, uniform lang, no? Tapos dun sa first project natin, i-improve natin yung toilet and bathroom, more on tiles installation lang. May mga napili na rin dito si sir para sa combination color. Gray naman at saka gray and brown. Gray and brown na napili ni sir. Gray and brown. Sa brown, ito yung napili niya para sa shower area. Asa na? Ito, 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 ito. Shower area. Hmm. Stig, ganda. Tapos sa gray, uh, pumili na lang siya sa flooring, yung rough tiles lang. Then sa gray, ito yung uh, parang napili ni sir. Ayan, oh.
Kaso nga lang, doon sa vanity area tsaka sa water closet, half tiles lang. Ang balak niya doon, balang araw, pinturado lang po yung kalahati. Sa shower area na lang siya bumawi. Floor to ceiling yung installation ng tiles. Okay, yan lamang po muna yung uh, inasikaso natin dito after natin doon sa trese. Yan. Actually, ano na, break time. Pag uwi natin, na uh, diretso pasok na tayo. Kakain lang tayo ng konti. Tara! Bale ito mga karaos, hapon na. Yan, magbibigay na tayo ng uh, update. Check muna natin kung uh, may mga nagpapabati. So ayan, wala tayong nagpapa-shoutout ngayon. Ito nga pala mga karaos, kaninang umaga, hindi na po tayo nakapagbigay po ng uh, assignment. Hindi na rin po natin nabati ng good morning yung mga kasama natin. So marami tayong inasikaso para dun sa first project. Inasikaso muna natin yon. Tsaka yung mga iba pang kailangan sa site. So ito mga karaos, hapon na magbibigay na tayo ng update. May deployment na nga po pala tayo rito sa phase one. Nakabalik na rito sila Master Jojo tsaka si Louie para sa tiling work sa toilet and bathroom at saka dito sa finishing carpentry. Ilang araw din ang lilipas, meron na rin tayong deployment para po dito sa sinimula nating project sa phase three. So ito, unahin natin dito sa phase one. Dito tayo ng phase four and uh, phase six para makapagbigay na po ng update sa mga nagawa po natin ngayong araw. Tara! Dito muna tayo mga karaos sa phase one. Ayan, nandito si Master Jojo. Good afternoon! Good afternoon!
Hi, good afternoon.
Yan na. <laughs> Inumpisa na po muna pala rito yung sa finishing carpentry. Okay, bali, uh, ulitin ko yung mga gagawin dito. May pinahabol si ma'am dito na shoe rack. Pero nagulat ako nung malaki pala yung pinagagawa niya. Pero okay lang. Kung kakayanin ng budget, wala namang problema. Basta kaya. Gulat ako, laki nung shoe rack. one twenty by one twenty. Kasi ano na siya eh. Para na siyang ano, onti na lang kasing laki na ng mga closet yun eh. So, one twenty by one twenty yung sukat. Tapos dito, uh, rack lang. Uh, parang ano. Tapos dito, floating shelves. O kaya may bracket. Yan, uh, siguro isang layer or dalawa. Conforme sa magagawa nila Master Batang, doon tayo magbe-base. Kasi yung space niyan, kapag ka nailagay na nila yung mga overhead cabinet, doon tayo magbe-base sa gagawin natin. Meron din dito, closet. Ayan. Naka isang closet na tayo. Parang ang height nito, ilan ba height nito, Jo?
two hundred.
two hundred. Parang ang height nito two hundred centimeter. Ayan, tapos uh, yung pintuan niya simula dyan hanggang dito. Yan yung sakop. Pag binuksan to, yan, may shelves dito, tapos may dalawang drawer. So nag-base tayo sa closet regarding na lang po sa ano, sa isang uh, sa isang kama. So hindi naman po pwedeng ano yan, uh, maglalakihan natin, di wala na malalagay na kama rito. Tapos may space pa doon. Uh, bahala na sila kung ano yung gusto nilang ilagay dyan. Yan, may space pa tayo.
Finishing carpentry dito sa T V, T V cabinet, uh, header, tapos may floating shelves dito. Tapos wall floated panel. Okay, ito rin si Louie, oh. Louie, good afternoon, Louie. Good afternoon. <laughs> Ayan, ah. Ini-eskwala ni Louie gamit yung tiles. Siyempre, eskwalado yan. So, inumpisa na rito. Nilagay na rin po namin yung isang uh, ilaw. Center light lang isa. Tsaka exhaust fan niya lang yung meron sa kisame. Dito naman, medyo madami. Bali, closet na meron pong mga, na mga hanging cabinet. Kaya closet, drawer sa ilalim, computer table. Naka isang ano na siya, isang build na. Tapos dito, yung uh, ano yata to, queen size. Di ako nagkakamali. Nagbigay na ng sukat si client. So, queen size, meron na ano rito. Meron na konting space pa na may iwan. Ito ay sliding. Yung sliding door yan. Kasi kapag ka swing door, medyo tatama na po sa kama. Yan, sliding, then uh, overhead cabinet dyan. Tapos yung ano niya, yung bed box niya, may mga opening yun. May drawer, may nahihila. Yun ang gusto ni client owner. So sa nakikita ko, ito po yata yung row house na gagawin namin na napakaraming uh, finishing carpentry na trabaho. Ito po yun. Yan. Yan, dito pa lang sa pinakakwarto, dami na, may bed box. Yan. Meron yata kami nagawa na dito sa phase two noon. Yung uh, meron po siyang title na ito, ilalagay na lang namin sa ano, sa screen yan. Sa mga hindi pa nakapanood, balikan nyo. Yun, isa yun. Marami rin po mga finishing carpentry ginawa din. Pero sa nakikita ko, ito. Ito yung madami. Yan na. Yan, umpisa na ang ating finishing carpentry. Tsaka rito, tiling. Tiling works. Dito na tayo sa phase four. Ayan, dito pa rin sa third project. Ito yung una natin pinuntahan dito. Retouching. Yan, retouching na. Yun, oh. Wow, di ba? Pakalinis na. Kakabit na lang po yung ating clean out valve para po to sa septic tank. Dati ang nilalagay namin yung Deroscas na orange. Siyempre, nag-upgrade tayo. Yun nga na, medyo mahal na to. Uh, nasa six hundred ang isa niyan. Stainless number six. Clean out valve. Ang mangyayari rito kapag nagpa-siphoning kayo, kaya gusto nyo i-check yung septic tank. Yan, uh, may ano na po yan. Yan, may safety uh, screw para hindi po siya sisingaw. Tapos uh, gusto nyo magkaroon ng access dyan, pag nagpa-siphoning yan, madaling buksan.
Siyempre dito, walang ginagawa rito kung hindi maglinis at uh, retouching. Yan po. Yan, ngayon lang natin mababati si Kuya Dindo rito. Nasaan si Kuya Dindo?
Yeah.
Yun, oh. Kuya, good afternoon.
Good afternoon! Hapon na.
<laughs> Kuya, baka may mga sticker pa tatanggalin. O kaya yung ano, ang tawag dyan, yung plastic. Pwede nang tanggalin yan, plastic cover.
Oh, sir. Yes, sir.
Oo, pwede na.
Ayan.
Yan oh.
Okay na ito, sir.
Yan, linis-linis. Panlaban na to, kuya.
Laban na yan, sir.
Ayan oh, panlaban na.
Hindi na Pwede na iwanan bukas, sir.
Pwede na nang, uh, pwede nang iwanan bukas at saka pwede na natin papuntahin yung mga nag-a-aluminum installer na sila Master Batang at saka si Master Ryan. May mga final ano dyan, silicone sealant. Tapos may mga alignment. Ayan, panlaban na.
Nagsili ko na sila dito, sir, ah.
Yung alignment yata, kuya, i-align na lang. Oo. Meron pa tayo naturo ng konti.
Ah, meron pa kaya.
Oo. Ayan na. Kuya, may ano lang doon, no? Yung wire.
Ayun, sir, oh.
Sa ano?
Sa ibabaw.
Nakita mo naman na. Okay. Wow. Linis na. Ang bango-bango, no? Ayan na, yung mga pinapa-retouch ko. Ang bango kasi yung ginagamit namin na wipe out. Mabango po yun. Huh? Wow. Ayos. Kalinis na. Sige kuya, ano, Kuya Dindo.
Sige, sir.
Mag-update pa ako dun sa iba.
Okay, sir. Sir, bukas wala ako, sir, ah.
Okay. Ah, ah. Yan, bali si Kuya Dindo bukas dun na. Kuya, baka may mga itatile grout pa rito sa harapan.
Ang problema lang dyan, eh, oh, tapos na dyan, ito lang yung ano.
Sa poste, dito.
Tapos na.
Okay na din?
Oo, lahat yan.
Ah nga, no. Pero...
Ito problema, sir, hindi ko pa nakabis. Wala akong semento, pati doon wala din.
Ah, sige, kukuha na lang tayo sa ano.
Baka kung makakakuha pa kayo ngayon, makahabol ko pa ngayon.
Ah, sige. May habol mo. Simento lang ba?
Oo, sa P six lahat, sir, eh.
Okay, sige, sige. Ito naman tayo sa fourth project natin. Bali, nandito si Kuya Jude. Kuya Jude, good afternoon.
Good afternoon po.
<laughs> Sige, sige lang, sige lang.
Merienda, boss.
Kain na. Eh, medyo nabubulol tayo yung amoy ng pintura. <coughs> Medyo masakit to sa ano. Kuya, may nagmamas ka ba, kuya? Nagsusot ka ng mask? Sige.
Ma'am ako.
Okay. Pintuan, bali duco varnish to. Ang plano ko dito dapat natural varnish eh. Baka mahirapan habulin yung kisame at saka yung mga wall fluted panel. Yung kasi yung gusto kong ma-achieve dito. Nasa neutral color lang tayo para buhay na buhay yung motif color ng mahogany. Yan na. So ito lang yung assignment dito, more on na uh, masilya. Siyempre makikita natin yung outcome nito, paganda ng paganda to baka sa mga uh, ilang linggo na lilipas. Tapos ito, may balak akong bumili ng isang piraso. Yan yung wall fluted panel. Kuya Jun, pakiingatan to, yung mga wall fluted panel.
Hmm, boss.
Bali, pakisabi na rin kay Kuya Dindo. Kailangan to hindi mamantsahan. Tsaka ito, napaka-sensitive nito. Yung mga aluminum natin. Mm. Isang bagay din yan. Yan, bukas, dito na pepwesto si Kuya Dindo, dalawa sila. Malalaman ko kung ano yung mga kailangan pa dito. Sige kuya, kain lang. <laughs> Dito naman tayo sa phase six. Yan, phase six A dito sa Lumina, Tanza, Cavite. Okay, bali meron nag half day. Kanina hindi na tayo nakapag-update dito. Yan, uh, marami tayong ginawa kanina umaga. Ayan, uh, bati muna tayo. Yan si Richard, good afternoon.
Good afternoon, boss.
Tsaka si Ricky, good afternoon Ricky.
Good afternoon.
Okay, bali si Tamtam nag half day kaninang umaga lang. So hindi na natin siya makakasama ngayong hapon. Medyo sumakit ang ulo. Yeah, meron na tayong uh, tiles dito kahapon na na-deliver na. Yeah, may additional tayo pa lang. Hollow blocks at saka buhangin. Okay, para saan yan? Bali si ma'am nagpa-additional ng trabaho rito. Itong uh, plant box natin. So sa plant box namin, yung loob twenty centimeter pero ang sasakupin nito thirty. So kasama na po ito. Then hindi po natin ito isasagad sa poste. May allowance dapat yan dito. Tapos dun din sa dulo may mga allowance din kasi may floor drain tayo. Tapos meron din po tayong faucet dito. So dito, iskwala na yan, papunta rito lang sa pinaka ginawa naming uh, pader. Kaya hanggang dyan lamang. Ganun din dito. Okay, wall plaster yung unang naging uh, assignment nila rito simula umaga. Okay na yung plastering dito, pati sa pasumano. Bali dito, wala pa tayong tile adhesive kaya inuna muna nila yung mga plastering. Ayan. Kapag bukas, may reference na sila. Kapag nagtile sila sa harapan, kaya ito na yung pinaka magiging batterboard nila. Yung uh, kabilaang kanto. Okay na rin yung plastering dito. Ayan. Yun. Ha? Ayan, kadamay na rin yung ating faucet. Ayan. Meron pa tayong mga ilang linggo na hihintayin dito, isang linggo at ilang araw po bago tayo tuluyan magbaklas. Pero after po ng mga uh, lagpas na isang linggo, pwede na po paunti-unti na may tatanggalin dyan. Paunti-unti pero hindi naman po tatanggalin lahat. Yan na. Flooring. Yan na, mali yung ano, namali yung delivery kanina. Kaya may mga bakal dito pero wala pa tayong pa-order na bakal dyan. Para yan dun sa Block twenty-four, yung unang project natin. So yan, nakapag-flooring na sila rito. Yung layout ng flooring natin nakaslant. Tapos meron tayong maliit na kanal, one inch. Yan, one inch. Para hindi po diretsong mag-i-stack up yung tubig palabas. Bali, didiretso pa yun dun. Dulo. Yan.
Dito naman tayo sa first project natin na Athena sa phase six. Dito pa rin. At saka itong uh, third project na sinisimulan. Ayan, ngayon lang din natin sila mababati rito. Ayan si Bilog, good afternoon, Log.
Good afternoon.
Tsaka si Adonis, good afternoon.
Afternoon.
Yan oh, fence grills na sila. Fence grills. Bale ito, pinauulit ko sa kanila. Pagka ganito po, ah, mas maganda nasa loob po ito. Nakanosing para pag pininturahan to maporma. Ah, maporma siya. Ayan oh, ilang bakal lang po yung pumasok dyan. Hindi masyadong masinsin po ito. Yan, ganyan lang po yung sa pinaka-design. Ganun din sa gate para magaan lang. Hindi po mabigat kasi folded gate yung gagamitin namin dito. Tsaka yung ipapabricate. Yan, okay na rin yung ating fence roofing. Yan. Yan, nailagay na din yung additional na bakal. Yan, may additional na suporta po yan. Yan, tapos may sampayan na. Tapos yung hanger para sa downlight. Okay, anong ginawa dito? Ayan ah. Additional uh, outlet. Ayan, meron na. Tapos additional outlet dito para sa C C T V camera. Or kahit na anong gusto ni sir, baka mag-decorate sila pag Christmas, pwede rin. May uh, saksakan na sila. Bali, sa namin pinalusot yan para may tago. Ayan, hindi na makikita. Ayan, dyan na po yung pinalusot. Ayan. Ayan o. Naayos na lang ni Kuya Boy. Kuya Boy, magandang hapon. Good afternoon.
Magandang hapon, bossing.
<laughs> Yan o. Nabago yung plano natin. Tuloy ba yan, o, Kuya Boy? Dito, no? So, hindi na sisinsilin to.
Hindi na.
Hindi na, ayun, no?
Hindi na, oh.
Oo nga. Dito na.
Ginawa ko na, ginawa ko ng paraan.
Oo, dito na po lumusot. Ang pla...
Masila na lang ang tata namin.
Oo. Ang plano sana eh, gagrinder rin sisinsilin. Sayang naman, papangit pa. Kaya, ayan. Diyan na po namin na pinalusot. Tapos sa uh, sa linya rito, kumuha na lang po kami ng uh, series line na supply. Nandito na yan. Pocket. Sa breaker. Masilya. Yan. Good afternoon, Jamil. Masilya.
Good afternoon.
O, bakit may ano tayo rito? Ba, naka-rosaryo ka.
May kababalaghan nangyayari dito eh.
What? <laughs> Banggalawan niya, naka-rosaryo habang nagmamasilya.
Palaban na yan!
<laughs> So, ito pa. Yan, makinis-kinis na. Kasama po ito sa mga, ano, mga gagawin namin. Uh, overall paint. Dito sa loob ng extension.
Ayan. Ayan, gate natin. Cylindrical hinges tayo na, Olaga. Ah, dadaling ko na lang dito lahat bukas.
Paano bukas na ito, sir?
Opening lang, palabas. Palabas lang, palabas. Ayan. Yan. Yan, palabas lang yung opening kasi maano naman, maluwag po yung loob. Tsaka yun dun banda kasi kurbada, masikip na ako ipapaloob natin. Okay, dito tayo. Excavation. Excavation. Si Chichi, good afternoon, Chi. Ayun ah. At saka si Marvin, good afternoon, Vin.
Good afternoon, boss.
Ayan ah. Yan ah, dire-diretso uli yung trabaho natin. Yan, matagal natin makakasama sila ano rito, sila Marvin at saka si Chichi. Yan, may mga gagawin pa po kaming project dito sa phase one. Sa Metroville. Sa Metroville, sa ano yata yan? Itong March na. Yan yung uh, excavation natin. Itong tubo na to, mababago po yung linya nito. So, papatayin na po namin yan. Close na. Malinis sila sa ano, sa hukayan. Talaga makikita mo yung curve line. Yan yung maganda para hindi na rin mahihirapan po yung mag, ano, mag-a-assemble o yung mga steelman. Yan, malinis. Ayan mga karos, dito na tayo sa bahay. Yan lamang po muna yung uh, update natin ngayong araw po ng uh, Martes. Bale, ito nga po pala mga karos, nasa magwa one hundred thirty thousand subscriber na po tayo dito sa ating uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nagsasubscribe, tsaka laging regular viewer natin dito araw-araw. Sa mga naligaw po, uh, paki-subscribe na lang po para dumami pa po tayo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So ito, kita-kita na lang sa susunod na video. God bless po sa ating lahat. Paalam po muna. Tara!